Nga. Tatlo. Ayan, ko tatlo. Sige.
Magandang tanghali, guys. Kain tayo. Yung anak ko, yun, kulit. 90 daw yung chichirya.
90. 19?
Ah, oo nga pala, sorry.
19.
Oh, ano, hindi ka pa kakain?
Lang, susuktan.
Kain tayo. Ano ulam?
Ulam natin ay anong luto? <laughs> Nilagang buto-buto ng baboy. Yan guys, oh.
What? Bakit buto-buto?
Ang laki guys.
Dapat laman.
Ang laki ka talaga ng buto. Ayan oh.
Pinakita mo pa pa.
Oh, siyempre.
Ang laki-laki na nga eh. O yan, mas malaki.
Ito pa guys, oh, buto. Kaya tinawag.
Bakit? Bakit?
Uy!
<laughs> Nalaglag.
Sorry. Kaya tinawag na buto guys, dahil buto talaga. Ayan. Oh, laki. Sa'yo na tubig. Uy!
Mukha siyang jelly pag ginaganon.
Ako din pa.
Kasi yan yung laman.
Urong mo pa. Ay matatapon. Ah, ito. Si Patrick.
Uy, Kuya Pat! Sa akin yan!
Yung pag magising alas 10 na.
Eh. Oh, kain.
Sarap ng sabaw.
Bigyan mo mga gulay yung mga yan.
Kumain kami gulay ha.
Gulay nga po.
Para yung sipon mo mawala.
Di ba mga favorite ko may yung ano nga, gulay?
Hindi.
Kumain ng maayos. Pat.
Wow! Wow!
Para ma-vitamin sa katawan.
Kain na naman pa. Be! Eh, ikaw nandiyan dyan eh. Ikaw nandiyan dyan eh.
Bigyan mo na.
Ano yung Gian? Gian, hindi Gian! Ilan ba? Gian! Hindi Gian.
Giano.
Sabi ko nga Gian eh.
Indiano.
Indiano.
Sa'yo man.
Pwede yung pa sa Indiano na. Titikman ko muna to bago yan.
Anong kinakain mo? Mangga.
Mangga.
Yan guys. Yan ang dessert namin.
Favorite ko to, di ba?
Favorite yan ng anak kong makulit.
Mm. Hmm?
Ah, mabait.
Hmm?
Sarap.
Ayoko ng taba.
Bigay mo Kuya Pat.
Kapat.
Buto.
Ayoko taba pa.
Buto pala sa inyo napunta.
<laughs> Ayoko ng buto.
Patrick, laman.
Kain lang yan pa.
Balik kayo.
May taba pa.
Tapos may laman.
Ano to, ma? Ano to? Ha?
Baguio beans yata yan.
Ha?
Baguio beans. Masarap yan.
Tikman mo nga pa. Masarap.
Do you know?
Mukha lang siya pa.
Ay, sitaw.
Sitaw yan, may.
<laughs> Wala na dito eh. Tingnan ko.
Tikman mo. Binuo mo pa. Ako naman titikman.
<laughs>
<laughs>
Ano na? Kunin mo yung sitaw.
Favorite ko pa naman dito sitaw. Ayoko, hindi makuha.
Baliktad ang kutsara mo eh.
<laughs> Kasi ginaganyan ko na. Eh. Sitaw.
Parang masaya ka ngayon, be.
Ano naman.
Siyempre, nandito daddy. Di ba ba?
Hmm?
Bakit nandito pa rin yung taba?
Nandito si Papa eh.
Kasi makakahiram ako cellphone. <laughs>
Yun lang pala, mama. Walang cellphone.
Kaya na lang ito pa. Ito lang ito eh.
Hindi pala tayo nagdasal. Susunod, dadasal tayo bago kumain.
Pwede rin po pagising na pa.
Sige. Lubat na ba?
Ano pa?
Lubat na battery ko.
La.
Lubat na.
Sumigaw ka pa.
Wala, tuloy.
<laughs>
Wala masaksakan yan. Eh, patayin mo na dita. Patayin mo dita. Para di maubos. Ilang percent na lang yan? Battery ko.
Layo pa nga eh.
May nag-warning eh.
Ganyan talaga yan pa kasi malapit na daw. Niwawarning ka niya pa kasi baka daw pagka matagal pa, biglang patay na.
Patrick, hindi ka kumakain ng gulay ah.
Kumakain ako, kinakain ko nga eh.
Kumain kayo ng gulay kasi sa vitamins niyan.
Kaya nga sakitin mga yan eh.
Ay yung vitamin C sa gulay gagaling. Vitamin C, vitamin A.
Vitamin A.
Ngayon nga lang ulit ako nagkasakit.
Para maging malusog ang tao. Malusog na, malakas pa. Yan mo yung sumasayaw na kamukha mo sa
Ang lusog-lusog.
ano, malakas sa gulay yun. Hindi nagsusoft drinks yun.
Yung kamukha. Ano na kamukha?
Mukha niya eh, bilog din mukha eh.
Ah.
Nino?
Ikaw?
Kaya niya.
Magaling sumayaw be. Sa TikTok, ay sa ano, sa mga views nila, ay mga videos.
Ano?
Ito, tumutubo parang di nangipin no, yung dala dito.
Tubig ma?
Kailan mo nga yun eh.
Tubig.
May basketball na yata ngayon pata, PBA.
Hindi ka na pa nakakanood pa ng TV, no?
Meron na yata.
Ano eh, ha?
Meron.
Opening ngayon, linggo.
Alaglag.
Sarap kumain. Kumain ako kagabi. Bago ako umuwi. 2:00 na pasado yun. Naabot ko yung panggas.
Patrick.
Naggas ako 2,000.
Kumain, hindi kumakain, no?
2,000 gas ko.
Nakain ko.
Kumain ka ng gulay.
Hindi pa napuno yung lagayan ko.
Carrot. Carrot. Carrot ba yan?
Okay mo.
Carrot. Ina.
Mautak talaga yung negosyo ng ano, gasolinahan. Pag bumaba, sentabo. Pag tumaas, piso, mahigit.
Carrot.
Ayan, be, may sandok, be, oh.
Gas ko 2,000. Magkano lang natira. Kuha mo na.
Ano ba?
Yan. Kita ko na sana yun. Yung dalawang araw nakakaraan, dalawang tag 1.5. Magkano yung 3 mil.
Alin?
Ano, unang mga araw.
Hmm.
Ang kagabi, pangatlong araw ko, 2,000.
Hmm.
Hindi magkano na yung ginas ko. Tatlong araw lang yung biyahe ko. Hindi pa puno yung tangke ko. 5,000. Magkano lang inuwi ko? Halos parehas lang sa boundary at sa gas. Di ba? Yeah. Boundary, 1,000. Tatlong araw, di 3,000 na. Yeah. Dami nang umalis na taxi dahil di na minsan kaya. Ay kung namalas-malas ka pa, nadaan ka sa walang pasahero.
Bigyan mo nga to. Patrick, bigyan mo. Kain na!
Kain eh! Kain!
Ano yan?
Kawawa yung mga angkas pagka maulan. Pit-pit sila.
Matubig.
Ay, salamat sa grasya ng Maladiyos. Sarap be. Pawis ka. Ngayon ka lang pinawisan, no? Pinawisan guys yung anak ko, yun, oh. Kumakain, oh. Yan. Yan guys, oh, lagi niyong ano, pag nakikita niyo yan, yan ang bunsuan ko dito. Hinahanap ka ng ibang mga nanonood sa akin, be. Sabi niya, anak mo ba yun? Sabi ko, yung isang makulit hindi yun. Yung medyo malaki-laki na. Si pamangkin ko yung isa. Tamtam. <laughs>
Patrick, hindi na kumakain ng kanin, oh. Puro mangga yung kinakain eh.
Puro mangga na lang.
Pa. Ma, di ba makapal ma? Sabi ni
Bibili ako ng isa ng cellphone para hindi tayo magganito ganito. Pero pag mamonetize ako guys, gaganda videos ko. Kaya bibili ako ng GoPro.
Group.
GoPro, yung pang vlog talaga.
Pero yung GoPro pa, ano, pang vlog lang yan, pang vlog lang yan.
May mumir lang yun kasi pang vlog.
Pang vlog lang yan.
Maganda yung ano doon, kahit ganun-ganon mo, hindi magalaw. Kaya steady lang yung camera nun.
Ayaw pa rin mo na gumalaw.
Kahit isisid mo sa tubig, di mabasa.
Yeah.
Kasi waterproof yun.
Paalam ko na yung pa, yun yung ginagawa ni ano,
Yung mga ginagamit ng mga vlogger.
vlogger sa YouTube pa, kagaya nila ano.
Sa YouTube. Japer Sniper. La Ramsel.
Dagan, <laughs> tumalon siya, <laughs> may sombrero siya bigla.
Kasumbrero. <laughs> Di mo nakalimutan yun.
Hindi.
<laughs>
Kasi, para bang,
Ngayon, mayaman na sila, be. Oo, sa vlog lang.
Mayaman na sila.
Sila Japer Sniper.
May bago na silang bahay.
May sasakyan na sila ngayon. May bangka.
Ano sasakyan?
Yung ano, parang malaki pa sa kotse. Ano nga tayo?
Kasing laki ng truck.
Expander. Hindi. Malaki-laki lang sa kotse.
Mga ginagawang, mga katulad ng sakyan nila dito.
Expander na sa
Ah, nga pala.
SUV.
Yung parang ano.
Tawag dun, SUV. Kaya sana ma-monetize tayo
Raptor.
Tractor.
para makabili tayo bagong camera. Guys, supportahan nyo guys yung YouTube ko para makatulong din ako sa pamilya ko.
Ano yun pa? Ano yun pa? B, di ba B? B O G T
PU, yung
T O N G. Bugtong TV.
<laughs>
TV. Mukha siyang TV na.
Bugtong TV yon yung ano ko. Bugtong TV guys ang ano ko, YouTube channel.
Taga Bugtong ka ba?
Taga Bugtong ako eh. Kasi guys, may bugtong sa amin na lugar, baryo. Kaya doon ko kinuha. Pasensya na guys sa mga taga Bugtong.
<laughs>
Yung gusto kong pangalan ng YouTube channel ko.
Ganda nun pa, Bugtong. TV. TV, yun o, TV.
Bugtong TV.
Yung kanin mo, Patrick.
Ayun na.
<laughs> Ubus ah.
Buhusan mo yung kanin, yung gulay.
Pero yung gulay, hindi maubos. <laughs>
Busin. Kaya sayang. Mahal ng gulay.
Tignan mo pa, puro gulay pa yung <laughs> nandyan.
Hindi mo kinain gulay.
Yung
Unti lang kinain ko.
Ubusin mo.
carrot di niya kinain.
Yeah.
No? Yung carrot.
Carrots, masarap yan. Gamot sa ano yan, UTI.
Ito.
Kinain ko yung isang karot.
Maganda sa UTI yan.
Uwe, may isa bang carrot dyan?
Ubusin mo yung kanin. Yung gulay.
Bus lang ba yung kanin?
Yung kanin mo, be.
Pero yung gulay hindi.
Ba't ang init ngayon?
Init sa labas. Maano yung araw? Masakit.
Ano?
Eh, tanghali na, oh, alas 12.
Ang bilis ng oras eh. Yeah.
Bilis nga.
Kala mo ano, timer yung ano, araw.
Nakita ko doon malalaking isda eh, yung sabi niyo yung paro-paro.
Yung ano?
Hmm?
Ha?
Ay, ano ba yun?
<laughs>
Paro-paro? Ano ba yung isda?
Yung malapad siya?
Oo.
Ah.
Paro-paro.
Hindi.
Paro-paro, ano paro?
Alibangbang. <laughs>
<laughs>
<laughs> Di ba? Baka yung, hindi naman siya mahaba yung palikpik. Yung may mga nunal-nunal?
Oo, parang ganon.
Ah.
Paro-paro nga.
Ano yun?
Ano tawag nun?
Nakalimutan ko na rin.
Malaki yun eh. Parang malaki pa sa pinggan.
Oo, magkano ang kilo?
Hmm.
160.
Oo, yun na lang dapat sinabawan natin.
Ay, hindi. 60 ang kilo.
Kaya nga, yun na lang dapat sinabawan.
Ay, ang kalahati.
Sarap yung sabawan. Isdang bato yun eh.
Oo, isdang bato nga daw. Pero ano ang tawag nun? Alibangbang. Ayun.
Alibangbang?
Paro-paro.
Parang,
Sa dito yata sa Maynila, ganun.
kanta yun, ma!
Pero kasi parang paro-paro style nun eh.
Oo.
Kalimutan ko na sa amin tawag.
Pero masarap na isda yun. Lalo na pag ano, ihaw. Sarap yun.
Sabaw talaga, masarap yun.
Sabi ni Ate Marivic, ano daw, sinigang.
Lagyan mo lang kamatis, sibuyas, o huwag mo nalagyan ng ibang sangkap. Tapos talbos lang ng kamote.
Alam mo yun, ma?
Sarap yun iluto talaga.
We, hindi nga pa. We?
Oo.
Masarap ba yun? Kung masarap, kakainin ko yung buo.
Sarap yun. Kung baboy at saka yun, doon ako sa isda na yun. Hindi ka pa magka-kolesterol. Yung baboy kasi mamantika. Shout out dyan sa mga kaibigan ko. Sa mga idol kong nag-YouTube. Sila Jan Riot, Jan Igor, Kabisig, saka si Jaffer Sniper. Idol ko yung mga yan. Pati ng mga anak ko, idol sila. Lagi kaming nanonood.
Di ko pa rin ubos, ah. <laughs>
Riot Family.
Hmm?
Team Bukid. Oh, may Riot TV B. Jan Riot TV. Di ba naalala mo yung maliit na bangka na parang may ibon na parang isda?
Oo. Oo nga.
Ngayon, kaya ano yun, Jan Riot yun, yung unang thumbnail niya sa vlog niya.
Nasaan na pala sila dyan right pa?
Diyan pa rin. Madalang na magano kasi naging controversial yung ano niya eh. May nainggit sa kanila. Ewan ko sino nagkaka-problema sa kanila.
Nagtampuan sila ni John Igor. Kasi sinisiraan sila sa video, sa yung mga sa YouTube, mga ano, mga basher. Pinag-aaway sila. Basher, pabayaan mo lang yan. Maganda nga yan para marami kang ano eh, followers eh. Bahala sila magsalita dyan. Eh, parang napikon yata dyan si ano eh. Si John Igor. Kasi may mga salita na daw siya hindi na niya kaya pigilan. Pero bati na sila eh.
Eh?
Sila, Japer Sniper, buong pamilya niya nagba-vlog.
Hmm?
Tatay niya, Tatsuki.
Buong pamilya nagbablog.
Oo. Kabungot. Tapos may babae pang kapatid yun. Ewan ko na yung pangalan. Pero mas malaking kinikita si Japer Sniper. Kasi marami, marami siyang vlog na, oo, araw-araw nag-vlog yun.
Ginagawa.
Tapos mahilig pa magpatawa. Hindi siya pikon sa basher, pinapabayaan niya, tawa pa nga siya pag binabash siya.
Eh,
Oo.
Ikaw, pag binabash ka.
Ah, tatawa din ako ah.
<laughs>
<laughs> Kahit anong sabihin nila yan, bakit? Di mo naman, ano eh.
Hindi ka naman nila kilala.
Oo.
Oy, Inday, yung pagkain mo, ubusin mo na.
Gusto gusto ko nga ano pa sila, mag-akit pa silang mangbas eh.
Anong oras na?
Dagdagan pa nila yung magbas.
Bus.
Magbasher.
Hindi bus. Bash.
Kasi pag walang basher, walang okay na ano, walang likes na maganda eh. Mga ano nga eh, mga nanonood, nag-aaway-away din sila eh sa social media. <laughs> Yung isa nagbabash, yung isa kumakampi.
Pagpawisan, guys.
Pero okay naman yun. Kahit magbas ka, basta yung tama naman, hindi yung sobra.
muntikan ko na ito malaglag.
Natural, tao lang magkakamali. Si ano nga eh, si father nga eh. Si ano ay takbo ng takbo yung ano eh, sa vlog. Takbo ng takbo yung tao kasi guys, dito na lang. Takbo ng takbo kasi naghingi sa kanyang payo. Tumakbo sa kanya.
Kasi lobat na yung cellphone.
Lubat na yung cellphone ko. Sabi ng ano, "Father, tulungan mo ako." "Bakit, Tutoy, puro kadugo ng mukha mo?" <laughs> Kasi father, ano eh.